Ito po ay dahil maraming mga pangalan na nasa listahan ito, hindi lang po mga senador at congressman, pati po mga membro ng ehekutibo kasama mga cabinet secretary at undersecretary. At ang uh, ibig sabihin po ay uh, halos buong gobyerno ay may mga insertions, pati mga walang kinalaman sa D P W H.
Mm-mm. Uh, can we compel ito hong Public Works and Highways Department para po ilabas, ilabas ito? At sa part po ng Congress, uh, anong pwede hong gawin dito?
Kung gusto po, may paraan, pero kung ayaw, may dahilan.
Mm-mm. Pero y- yung paraan kung paano, paano kung sakali?
Eh, pero parang ayaw eh. <laughs> Kaya, uh, sa totoo lang po, kahit si Congressman Toby Tiangco, matagal na niyang uh, ikinakampanya sa Kongreso na ilabas ng uh, House naman yung mga insertions ng mga congressman. Pero uh, parang ayaw talaga. Kaya uh, ako po ay um, hindi optimistic na ilalabas ang mga listahan ito.
Mm-mm. Ma- may connection ho ba dito yung nababanggit ninyo mga allocables, Kong, sa bawat uh, district?
Opo.
Mm-mm. Uh, paano?
Um, ang, ang allocable po, yung actually, alam na natin dahil meron assumption na yung congressman ng distrito na yon, yung naglagay ng project.
Sige.
Yung hindi na alam natin, yung mga non-allocable sa congressman, pero allocable sa ibang tao sa itaas. Yan ang sabi nila sa D P W H na may mga projects na uh, pinaparking ng taas at uh, hindi natin alam sino sa taas ang nagpa-parking. Kahit, kahit sino po ang kausap nila sa central office, yan po yung naglalagay ng mga project. Pero yung alegasyon ay binibenta yung mga project. Kaya may mga contractor na nakakakuha ng mga twenty billion, thirty billion pesos of project sa isang taon kasi hindi po nagkakaroon ng bidding. Meron pong mga listahan sa D P W H Central Office na bago pa ang bidding, alam na nila yung winner. At ito po ay dahil uh, binibenta sa Central Office yung winner one year in advance.